Pinaplano po ngayon ng D O T R ang pagbibigay po at pagkakaroon ng e-bike registration sa mga e-bike user upang tiyakin ang seguridad ng mga gumagamit nito. Narito naman ang report mula kay Bobby Tormis.
Bigyan ng registration ang e-bikes.
Pinagpaplanuhan na ng Department of Transportation ang uh, pagre-rehistro ng mga e-bike kasunod na rin ng pagdami ng bilang ng mga gumagamit nito bilang alternatibong sasakyan sa pagbibiyahe. Isinasapinal na ngayon ng Department of Transportation o D O T R at Land Transportation Office o L T O ang isang memorandum para sa registration ng mga electronic bike o e-bike. Ayon kay L T O Operations Division Chief Attorney Susien Jimbel Maris Sison Lazatin, layunin nito na bigyang proteksyon ang publiko sa paggamit ng e-bike.
Yes, unang-una po, for now, status quo, wala po tayong registration ng e-bikes natin. Um, so, yung kapag hindi po nag-exceed ng fifty kilometers per hour, yung mga ganun, ang nire-require lang is pwede naman silang pumunta sa highway pero sa gilid. May mga ganun po mga requirements at may mga category. Uh, ang plano lang po ng D O T R under our Secretary Jaime Bautista and our Assistant Secretary L T O of L T O, Attorney Byron Mendoza, is bigyan ng registration ang e-bikes. Yan po yung plano. And for now, dinadraft po yung memorandum on that.
Sa ngayon kasi hindi lahat ng lansangan o kalsada ay maaaring daanan ng e-bike, lalo na sa Metro Manila. Sa katunayan, maging ang mga electric tricycles o e-trikes at iba pang light vehicles ay bawal ding dumaan sa mga national, circumferential at radial roads. Sa kabilang banda, bukod sa planong e-bikes registration, tinatalakay rin ng L T O sa isang pulong katuwang ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o L T F R B ang dapat malaman ng mga nagmamaniho at ang mga karapat-dapat na mabigyan ng driver's license. Ani L T O Region three Director Ronnie Montejo, kinakailangan maging disiplinado at responsable ang mga driver.
Marami na pong ginagawa ang L T O kung paano at sino ang karapat-dapat bigyan ng uh, driver's license. Isa sa ginagawa namin dito, yung mga nakikita namin sa mga far-flung areas kung saan, lalo na sa mga motorcycles, ang daming mga drivers na walang lisensya pero nakapagmaneho ng motor. Uh, minsan pa nga, yung motor nila wala rin registration. So through e-patrol na ginagawa natin ngayon, kami na ang pupunta doon. Tuturuan sila for fifteen hours, so equivalent to two days na seminar, theoretical driving course. Ituturo sa kanila kung paano ang safety driving, disciplined drivers, gano'n.
bago sila mabigyan ng student permit for free.
Kaugnay nito, patuloy na pinatitibay ng L T O Region three ang kanilang serbisyo sa transportasyon sa pamamagitan ng mas pinalawak na mga programa at inisyatiba. Sa huli, panawagan ni Montejo sa mga nagmamaneho
Na sana suportahan natin at uh, magtulungan po tayo kung ano man yung nasa, nakasaad doon sa batas, sundin lang po natin para maiwasan yung mga abala sa daan, maiwasan yung uh, hindi pagkaintindihan, lalo na po kung magresulta na doon sa pagkasira ng mga property at mas higit pa kung mawala na yung buhay. Sana maiwasan po natin yun.
para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, ito si Bobby Tormis, S M N nine News, North Central Luzon.